Traditional jeepney, gawang Pinoy, one hundred percent nga gawang Pinoy. Uh, ang jeep na ito ay isa sa trademark bilang uh, Pilipino, kung saan ay diyan ipinamalas ng mga Pinoy ang kanilang galing sa paggawa uh, ng uh, ganitong uh, uri ng uh, sasakyan. Kaibigan, sa iyong buhay mula pagkabata, ano bang maging uh, kwento mo tungkol sa jeep o traditional jeep na ating sinasakyan nung ikaw ay estudyante? Araw-araw sumakay ka ng jeep hanggang sa ikaw ay pumasok sa trabaho. Nung ikay nagkatrabaho na, araw-araw sumasakay pa rin ng jeep. Sa makatuwid bagay, ang jeep ay bilang uh, bahagi na rin ng ating pamumuhay bilang uh, Pilipino. Uh, kung sakaling uh, dumating ang panahon na hindi mo na makikita o hindi na papayagang uh, makabiyahe itong uh, traditional jeep natin dahil nga sa programa ng uh, modernization, ano kaya ang magiging uh, saloobin ng mga pasahero? Ano kaya ang magiging reaksyon? Ano kaya ang mararamdaman? Siguro naman ay mamimiss mo ang pagsakay ng uh, ganitong jeep. Uh, kaya sinubukan natin na mag-ikot, sumakay ng jeep upang pagdating sa panahon na hindi na sila papayagang makabiyahe at uh, doon na tayo sa mga makabagong uh, jeep or modernized jeep, ay magsilbing alaala sa atin ang uh, ganitong tagpo, uh, ganitong mga pagkakataon na kung saan ay maalaala mo mula pagkabata hanggang sa pag pagtanda. Ang jeep ay bahagi ng ating buhay, pamumuhay sa araw-araw. Ayan, kaibigan, baka may kwento ka, comment mo naman kung anong kwento mo patungkol sa jeep. Ano bang naging experience mo? Ano ba ang uh, nagiging bahagi ng jeep sa iyong buhay?
Wow.
Kaya baka naman maaring i-share nyo naman yung kanyang, yung inyong mga karanasan uh, sa pagsakay ng jeep. Ayan. Ayan kaibigan, ang ganda ng ating jeep. Sige. Sige nga kung ano ang inyong kwento patungkol sa mga jeepney. Uh, sigurado naman ay may kanya-kanya nga saloobin ang bawat uh, Pilipino. At maganda din naman na tangkilikin ang kung anong programa ng ating pamahalaan. Ayan. Ngunit talagang hindi talaga makalimutan ang mga ganitong uh, experience mga kaibigan. Ayon.